Kailangan mong magbigay ng abiso. Hello, Miss Monica. Grace, bakit ka nakasuot ng guwantes? Nasa paaralan tayo, hindi sa kalye. Nasaan ang iyong mga kamay? Oh, nagpasya kang magdala ng cake sa opisina? Hindi, hindi mo pwedeng gawin yan. Hindi ko ito ipinasa pagkatapos ng lahat. Tigil!
Ano ang kinukuha mo? Ha? Ano yan? Globo ba? Tingnan natin.
Tama yan, hindi ka makakatakas sa akin. Walang cake sa silid-aralan. Sige, pasensya.
Sige, tingnan natin. May iba pa bang magdadala?
Pagkain sa silid-aralan? Kaya kong gawin yan. Makakalusot ako sa kanya.
Ah, uh, anong nangyayari? Grace?
Hi, Miss Monica.
Sisibi Kudendoki. Mufiba Katie.
Napakagandang araw. Ano?
Hindi, sobra na ito. Hindi ko pinapayagan ang mga ganitong matamis sa aking paaralan. Sa wakas, gumana ito!
Kaya kong tumawid gamit ang cake. Oh, nahuli ko rin.
Bumalik si Grace na may
Hindi ko siya papapasukin sa silid-aralan. Hulihin mo ang sagot, miss.
Tumatalon sa akin ang aking bubu! Ang cake ko! Aray!
Tiyak na isang strike ito. Galing na tira. Grace, kung bumalik ka na may cake, tatawagan ko talaga ang mga magulang mo. Hayaan mong i-check ko. Wala kundi mga libro lamang. Mukhang naiintindihan ako ng sampung beses. Pwede kang pumasok sa silid-aralan. Magsisimula na ang mga aralin.
Salamat, King Monica. Oo, naniwala siya rito.
Nadala ko ang katamisan. Sasabihin ko na sa'yo ang lahat at ipapakita ko sa'yo. Napagpasyahan kong boring lang at hindi sapat ang magdala ng isang piraso. Hi, Lily! Nagdala ako ng malaking cake. Saan ko itinago ito? Well, ang bag ko ang cake. Magkakat ako ng isang piraso. Tingnan mo yan. Totoo ba?
Talaga bang naipasok mo ang cake? Diyos ko!
Oo, may ilang pagtatangkang hindi naging matagumpay, pero nagawa ko pa ring malampasan ng guro. Pero ngayon, meron akong cake na ito. Astig. Gusto ko itong tikman. Lily, tara na. Hmm, ang sarap. Ang galing. Bigyan mo ako, please. Siyempre, heto na. Salamat. Oh, ang sarap, ang galing, napakahusay at sobrang sarap. Line ko stars main sa'yo bago mapansin ni Miss Monica. Ang M and M's ay magpapasaya sa algebra. Ang sarap! Tara na sa klase. Huminto. Hindi ka pwedeng magdala ng candy o kahit anong pagkain sa klase. Pwede mong itapon ang lahat sa basurahan.
Iyan na ba lahat? Pero napakaraming M and M's dito. Hindi ko ibabalik. Grace, huwag kang magmatigas. Ibigay mo sa akin ang candy. Mapupunta ang lahat sa basurahan. Uh-huh. Ah! Pinatay natin ang ilaw. Oh, ito ang aking M and M's. Oh, hindi. Miss Monica, ang sama mo. Grace, magsisimula na ang klase anumang sandali ngayon. Bilisan mo. Sa wakas, nasaan na ang mga estudyante? Oh, Quentin, napakaganda ng costume mo. Magandang hapon, Miss Monica. Hello, hello. Sandali, bakit mo suot ang sombrerong yan? Ano ang itinatago mo? Soda. Isauli mo, siguradong mapupunta yan sa candy bin. Ayokong makarinig ng kahit ano. Pumunta ka na sa silid-aralan ngayon at maghanda ka na. Ako ang unang tatawag sa'yo sa pisara. Magandang hapon, Miss Monica. Teka, susuriin kita para sa pagkain muna. Hmm, saan mo kaya itinatago ang candy? Ipakita mo sa akin ang iyong bag. Sige, heto na. Hindi akin yan. Oo, syempre. Sasabihin nila yan sa opisina ng principal. Kukumpiskahin ko lahat ng candy, lahat ay itatapon, at maaari kang pumunta na sa silid-aralan. Naglagay na ako ng maraming karatula, pero hindi sila nagmamalasakit. Ugh, mga batang yan. May pupunta pa bang iba sa klase? Mukhang wala. Ayos, makakain ko lahat ng mga candy. So na ang magiging pinakamagandang araw ng buhay ko.
Ang galing!
Lahat ng mahal ko ay akin at nandito. Malulunod ako sa tsokolate. Mas gusto kong umuwi at subukan ng lahat kaysa pumunta sa silid-aralan.
Mm, Miss Monica? Ah, oh, oo. Pwede natin kunin ang mga candy. Oh, halika. Mga babae, halika. Manahimik lang kayo para hindi siya magising. Tara na.
Hindi na Miss Conchuing. Gusto ko yung hug sa mga kaklase ko. Ah, nandito si Miss Monica. Ah, Miss Monica, pwede na po ba akong pumasok sa klase? Tapos lang ang inspeksyon. May dala kang candy, aminin mo. Alam kong may mga tsokolate na nakatago sa mga bulsa mo. Kukunin ko na ang lahat ngayon. Halika na. Oo, nahulog. Magaling. Perpekto. Ngayon ay malinis ka na. Pwede ka nang pumasok sa klase.
Ang mga tsokolate ko.
Siguradong kukunin ni Miss Monica ang lahat. Kailangan kong makaisip ng ibang paraan. Oh, eksakto. Meron akong magandang ideya. Maaari akong gumawa ng makukulay na huba-buba na mga kuko. Magmumukhang totoo ito at malalampasan ni Miss Monica ito. Subukan natin sa mga kuko ko. Perpekto.
Tigil na ang pagtingin sa lahat ng iyong
Para sa sa ng
Fireball. Priya? Oh, meron.
Walang anuman, hmm.
May tinatago ka ba sa bibig mo? Hmm, wala naman. Suriin ko nga ng mabuti ang mga tainga mo.
Mukhang malinaw na ang lahat. Pwede ka nang umalis. Teka, ano ang mangyayari?
Sa iyong mga kuko, Lily?
Wala, bago manicure. Wow, ang galing. Kamakailan lang ako nagpabagong... Manicure mo ako! Halika na, Lily. Nandyan na ako. Oh, ang ganda ng kuko.
Wow, nakapagpuslit ako ng chewing gum. Grace, tignan mo ang bago kong manicure. Wow, ang ganda niyan. Oo, pero makikita mo, mga nakakain na kuko yan. Kaya ko pang...
Ano? Ano?
Paano nangyari ito? Oo, tama yon. Mga kuko sila nagawa sa chewing gum at hindi man lang napansin ni Miss Monica. Nakapasok ako sa silid-aralan ng ligtas dala ang mga candy. Oo, masarap. Hindi ako makapaniwala sa aking nakikita. Pakiramdam ko nagkasala ako. Grace, ayos ka lang ba? Sa bagay, kakainin ko ang aking merienda.
Nakakatawang video ito. Kailangan kong ipakita kay Quentin na tumatawa. Oh my God, astig.
Oh, oh, tingnan mo yan, haha. Sobrang nakakatawa.
Ah, nandiyan pa rin si Miss Monica sa opisina? Seryoso? Hindi, hindi ko kayang dumaan sa kanya na may tsokolate. Kailangan kong mag-isip ng paraan. Oo, may naisip ako. Itatago ko ang tsokolate bilang isang telepono. Kailangan mo lang i-print ang mga sticker na parang telepono at ibalot ang tsokolate sa mga sticker. Ganiyan lang. Sobra. Walang makakahula na may tsokolate dyan. Hindi ko rin mahuhulaan kung hindi ko alam ang puwersa. Tara, tingnan natin ang life hack ko. Itago natin ang totoong telepono dito. Pero pumunta tayo sa tsokolate. Hello! Oo, Mama. Ayos lang. Magandang hapon, Miss Monica. Tigil, ano yung dala mo? Kinakausap ko ang mama ko. Ah, okay.
Pwede kang pumunta.
Yehe! Gumana ito!
Hindi ako makapaniwala. Ah, uh, saan nanggaling ang tunog na iyon? Jamie, may dalawa ka bang telepono? Sa tingin ko niloloko mo ako, Jamie. Ilabas mo kung ano ang nasa bulsa mo. Alam ko na ang tunay na telepono ay nariyan.
Oo. May dalawa akong telepono at tinatawagan ako ng mga nanay sa pareho.
Hindi, naintindihan ko ang lahat. Isa sa mga telepono ay tiyak na nakakain. Ibigay mo sa akin. Magkapareho ang hitsura nila. Pero ito ay talagang, hindi, hindi ito tsokolate.
Hindi ito nakakatawa. Ang ngipin ko.
Sige.
Alam! Pwede ko bang kunin ang aking telepono? Salamat!
Ay, nakalimutan kong magtanghalian, kaya kumakain ako sa klase.
Nanayap balat malapit sa opisina?
Hindi. Si Miss Monica na naman.
Anong sinasabi mo, tsokolate? Hindi pwede, Grace. Sige, pasok ka na, Lily. Hindi, hindi ka rin pwede sa popcorn. Nako. Quentin, pupunta ka ba sa study or sa dining room?
Ah, uh, tiyak na hindi sa opisina.
Kailangan kong makaisip ng isang bagay.
Ah, tama. May naisip akong ideya. Itatago ko ang lahat ng pagkain ko sa aklat.
Sa wakas, nagamit din ang aklat ng matematika.
Kasya dito ang buong tanghalian ko ng perpekto. Aba, si Ginang Monica ay hindi man...
Tingnan mo ito!
Tama yon. Ang talino ko talaga.
Papasok talaga ako sa klase. Oh, Lily, ibigay mo sa akin ang salamin. Hindi ko makita ang kahit ano. Ako ay...
Tiyak na mukhang mas matalino sa salamin. Tumigil sa pagiging nerd.
Magpapanggap akong... Tigil! Ano ang kinukuha mo? Nakipagsastyrosis ng aklat sa matematika? Merong pagkakamali dito.
Hmm, tama ka, Quentin. Upang maintindihan ang isang bagay, kailangan mong buksan ang aklat. Maaari kang pumasok sa klase.
Salamat, Miss Monica! Akala ko napansin niya. Huray, pumasa ako! Ngayon makakakain na ako ng maayos. Hindi ko na kailangan ng salamin. Gutom na gutom na ako. Sobrang gutom. Simulan natin sa mga nuggets. Amoy masarap talaga. Quentin, paano mo nadadala ang McDonald's? Gusto ko rin. Ang sarap. Tuwang-tuwa ako.
Diyos ko, Quentin. Paano mo nagawa yan? Isa kang alamat.
Tara! Mga kaibigan, pasok na. Nagawa ko. At ngayon, makakakain na tayong lahat ng masarap na pagkain.
Laging may stock ng paborito kong fantasota sa locker ko. Gustong-gusto ko ito, pero hindi niya ako pinapayagang ipasok ito sa silid-aralan. Oh, Lily, kamusta? Ang talinong batang patuloy na naghahangad ng kaalaman araw-araw. Ipinagmamalaki kita. Kaya kailangan kong maging seryoso. Oh, Grace, hello. Nagsimula akong mag-aral ng chemistry dito at talagang interesado ako. Alam mo ba kung ano ang mangyayari kapag pinaghalo ko itong tubo sa ibang sangkap? Kaya hindi ko pa alam. Sana posible itong gawin ng eksperimento sa bahay. Oh, tama! Pwede kong ibuhos ang soda sa mga test tube. Bakit ka natatawa ng ganyan? Ibigay mo sa akin. Salamat. Pwede ka nang umalis. Aw, akin ito. Super. Ngayon kailangan kong ibuhos lahat ng chemistry na ito sa pag-release ng mga test tube. Ugh, anong gulo. Anong pangit na bagay. Wow.
Hindi iyon ang ginawa ko.
Hindi alam
Oo. Anong nangyayari?
Hindi ba? Hindi rin mapapansin ni Miss Monica na ito ay regular na soda, tama ba? Ibubuhos ko lang lahat dito sa mga test tube. Mahusay. Iba't ibang mga lasa rin. Kamangha-mangha, magandang hapon, Ginang Monica. Kamusta, Grace? Interesado ka rin ba sa kimika? Kahanga-hanga. Magaling. Salamat. Pwede ba akong pumasok sa silid-aralan? Sandali lang, kailangan kong ipakita sa iyo ang isang bagay. Sumama ka sa akin. Maupo ka. Magugulat ka, pero mahilig din ako sa chemistry kahit nagurong pisika ako. Subukan nating ihalo ang ating mga sangkap. May alam akong isang ligtas na eksperimento. Kailangan nating kunin ang tubong ito, ibuhos dito. Ngayon, kunin mo ito dito at isa pa. Hmm, bakit hindi gumagana? Oh, isa pa, please.
Bigyan mo ako ng isang... Huwag, Miss Monica, huwag! Pakiusap!
Oo, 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 kunin natin ito. At ito ang ating reaksyon. Ah, ano? Ano yung bagay na yan? Ano yan? Bakit amoy soda? Ano yung ginawa mo, Grace? Kaya kong ipaliwanag. Iinumin ko na lang lahat at mangyayari ang reaksyon sa akin.
Ah, ano? Hindi yan malusog. Ah, nakakapagpaliit sa akin.
Ay naku!
Zombie, ano ang ginagawa mo?
Hello! Hindi ako pwedeng nandito.
Hindi.
Ano ba to?
Pakiusap.
Bueno! Masama yon! Isang kakaibang tao! Salamat! Hinagis ka niya, hindi ba?
Wow!
Mas mabuting bagay!
Tara na.
Tingnan natin ang mga in-order ko. Tama, isang flamethrower. Kailangan kong pinturahan ng itim ang bahay ko. Pero, bakit ko pa pipinturahan kung pwede ko namang prito ang bahay ko ng kaunti?
Hindi maaari! Kadiri!
Naging perpektong itim ang bahay ko. Ngayon, kailangan nating palamutian ito ng buto. Ilan dito at ilan doon. Kailangan kong takpan ang bubong ng mga sapot ng gagamba. Alam ko ang isang astig na spell na magpapatawag ng maraming gagamba dito. Halika na, mga mahal ko. Trabaho na. Magaling. Sino ito? Ang braso ng kalansay. Hindi ito magiging labis. Kakabit sa inasyon bubong.
Hindi makapaghintay.
Hoy, zombie, ibigay mo sa akin ang buto ko.
Pero, napakasarap! Miyerkules, hindi maganda ang mood niya ngayon. Tama yon! Oras na para tingnan kung ano ang dapat kong gawin. Huh? Pwede kong tawagan ang mga kaibigan ko. Pwede mo ba akong tulungan? Naghihintay.
Walang ano.
Suntok sakong at hakbang! Iwanan ko ang kaibigan ko.
Nagluluto ako.
Astig na lapida. Wala ako niyan. Wow. Ang himbing ng tulog ko. Nandito ako kasama mo. Kamusta?
Umaasa akong hindi ko pa nakakalimutan kung paano maging tagapagtayo. Matagal na kitang hindi nakikita sa kailaliman. Sige, simulan na ang trabaho.
Tara, kunin na natin.
Paborito kong kulay na berde. Pipinturahan natin ng berde ang bahay.
Mahilig ako sa buhay. Tara na! Tara na!
Marumi ang mga kamay ko.
Trabaho ko ito. Perfect! Tingnan mo ang dekorasyon na yan. Salamat, kaibigan! Uumpisahan na natin ngayon. Ikakabit ang zombie.
May kasunduan na tayo. Itatapon na natin ito.
Halika na, Mal. Makinis ba?
At Miss Law.
Isang magandang karatula. Hindi. Ganito? Cool!
Siguro parang... Salamat sa panonood.
Wow! Naku!
Oh. Babayaran mo ba ako?
Oh, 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 sandali lang. Salamat.
Oh.
Paalam! Oh, bumalik sa ilalim.
Ikaw ang nasa lupa. Ako, ako... Ang salamin? Ang bahay ko na? Ang dekorasyon?
Tingnan ng sining.
Ikabit pa natin ang ilang detalye.
Maganda!
Ma Wow! Isang kabute! Kamangha-mangha!
Ay, kapani-pani wala.
Anong nangyayari?
Dako ang kadiri!
Hmm. Dapat kong pinturahan ng pula ang bahay. Marami akong dugo. Pwede nating pinturahan ng pula ang bahay. Perfecto.
Talaga? Oh, tingnan mo ang dugo kumakalat kahit saan.
Alaan ako ang mga sisiw ng paniki ko. Hayaan ko silang gawin ang trabaho. Oh, perfecto! Ilang parol! Isang tanda! Hindi ko kailangan ng araw dito!
Alam kong oh, mahal mo ang gandang bahay.
Good night.
Ah!
Hindi ko alam.
Ang cute mo namang gagamba. Ano ang gusto mo, Thing? Ano yon? Hmm. Gusto mo ng bahay para sa iyong sarili? Sige, gagawa ako ng bahay para sa'yo. Pero kailangan mong tumulong sa akin. Dalhin mo ang kahon doon. Bilis na, dale. Dala mo ba? Kakailanganin ko ng itim na quartz at glue gun para sa bahay mo. Para gumawa ng bahay.
Yan ay para sa isang bagay. Kailangan natin...
Saudis pantiza tabla. B two ang failure did its kolektahin ng lahat.
At nanggayon itag natin ang damuhan.
Ons den for sa bahay, sir, apakabibigat name ng iba una ito. Mas mabuti ng magpatuloy.
Ay, oh, hello kaibigan ko.
Ring a sa my Liam. Ting main is perfect.
Ah, oo. Talagang kailangan natin ng pangselyo ng sulat. Ano itong sulat? Mahal kita? Mula kanino? Ay, naku! Galing ba ito sa zombie? Ha? Parang...
Bakit hindi mo?
Totoo?
Hmm. Paano ko makukuha ang pagmamahal niya?
May ideya ako para sa isang mailbox.
Pandilig na lata! Makakakuha ako ng letsugas mula sa Pransya!
Dinala ko sa iyo ang mga liham. Naalala ko ang iyong...
Alamat na sayaw.
Tigilan mo na yan.
Paalam! Oh, may liham para sa iyo, Ginoo. Miss! Okay, yan ay kakilakilabot. Paalam! Dracula! Ang mga iyon ba ay totoong bagay?
Hindi ko alam. Makakatulong talaga ang martilyo. Tignan natin. Chainsaw? Hindi. Hindi ito gumagana. Ah...
Walang gumagana! Ako ang tunay na Dracula.
Oh, Chris.
Pasensya na.
Ang gandang bahay! Mayroon akong... Naku po! Ano yon? Araw yon? Nakakadiri.
Simulan mo na!
Uy! Liwanag sa bahay! Tama. Wala akong ginawa na repair sa loob ng bahay. Tiyak na kailangan ng pagbabago dito. Pinturahan natin ng pula ang mga pader. Ang paborito kong kulay! Ang ganda! Maglalagay tayo ng pulang alpombra sa sahig. Ang astig! Isasabit natin ang pulang kurtina sa bintana. At tiyak na isang magandang larawan. Ang lolo ng lolo ko, kamangha-mangha. Ikakabit ko ang pinaglamatan para makapagsuklay ako.
Ba, ang
Ha? Ha?
Oh, mahal kong darling.
Bakit ako nag-iisa?
Mahal kita. Kaya... Ah! Wow! Hintayin! Pasok na pasok ang berde rito.
Ano? Paalam sa akin kung ano ito.
Pinturahan natin ang loob at labas ng aking bahay. Natapos ko na ang sa labas.
Nandyan na tayo! Astig!
Magaling! At
Kami ang T V.
Aris ang isang maliit na kahon. Oo!
Gustong gusto ko ito. At mag-cheer ka para makapagpahinga ako.
Astig! Ito,
Ito ay magsisilbing mesa.
Masaya! Teka, tama!
Mga mata at utak.
Iyon ay...
Salamat sa panonood!
Ano ang meron tayo dito? Tingnan natin! Isang burger, isang mansanas. Ako ito. Manonood ako ng T V at magpapahinga pagkatapos ng pag-aayos.
Ano ang dapat kong gawin? Tama. Una, kailangan natin pinturahan ng itim ang lahat. Mga lata ng itim na pintura. Palatandaan. Palatandaan.
Salamat!
Perfecto. Ngayon, all siding itim na carpet sa sahig.
Ayan na!
Lalagyan namin ng makukulay na laso ang dingding.
Nagbuga ng usok ng damo doon.
At tinit.
Perfecto! Ngayon meron na akong perfectong backfloat. Salamat. Miss Charles istante na may library with you.
Ano? Ano?
And malay kami ng maliliit na kalansay sa mga dingding. Sasakto sila sa dekorasyon. Kalagay kami ng litrato ng paborito kong bagay. Isang maliit na mesa at ang paborito kong mga bagay sa interior sa sulok. Siyempre, ang aking Tide Rider.
Anong ginagawa mo mga pakpak ko?
Kailangan ko ang aking buko.
Babalik ako sa loob ng isang minuto?
At huwag mo akong istorbohin.
Yo! Kamusta? Punta ka sa
Lumabas ka.
Magandang araw at mag-subscribe!